Hi po mga ka-hope. Good morning po sa inyo lahat. Ayan po. On the way na po kami sa PGH. Ito na po talaga yung schedule ko, hindi po kahapon. Ayan. Magandang umaga sa lahat po ng mga followers at sa mga viewers ko po, sa mga subscriber ko. Good morning sa inyo lahat. Maayong buntag sa tanan nga kabisayaan ug maayong nga aga sa inyo tanan diha mga kainumbuan ko. Good morning everybody, sa lahat ng followers ko na taga ibang bansa. Ayan. Ito po yung araw na babalik po ako sa oncologist ko after 3 months po ng brachytherapy. Kaya mga ka-hope, ayan, punta na po kami. Medyo madilim kasi kailangan maaga po. Maaga po talaga kami kailangan. Kasi nga po, mahirap po yung parking doon. At sa pila po, dapat talaga mauna kami para madali po kami matapos. Kasi after po ng check-up ko, bali, dadaan pa po ako sa Manila Doctor. Ayan. Para kunin po yung aking sa record section ng Manila Doctor. Yung pinagawa ko pong triple na CT scan. Kailangan ko po kasi yung sa SSS. Ayan po. Oh. Sa nakaraang vlog po, nakikita niyo po na sobrang na ano po ako sa alaga ko. Siya po, isa din po siya sa nakakapagbigay sa akin ng inspirasyon, si Nadia. Ayan. Masarap po may alagang pusa, lalo na't behave. Minsan makulit. Yun nga po. Diba, nung nakaraan nasugatan niya ako, pero hindi naman po niya yung sinasadya. Ayan, dito pa po kami sa Sunshine Mall, Arca South. Ayan. Medyo madilim. Ano pa nga eh. Kumbaga, wala pa pong kahit nag-jogging, pailan-ilan pa lang po. May naglalakad, papunta sigurong trabaho. Ayan. Diyan po ang office namin sa Sunshine Mall. Office ng Vista C Health Product. Ayan po. Mag-check or maglalagay lang po si Habi ng tubig. Ayan. Medyo cheka-cheka muna tayo. Ayan po. Mga ka-hope sa lahat po ng mga Kagaya ko po nagkaroon ng karamdaman. Huwag po tayong kampante kahit po sabihin na natin na nag-cancer free kayo. Huwag po tayong kampante kasi ang cancer po, bumabalik po talaga yan. Depende po sa lifestyle natin na gagawin. Kaya unang-unang payo ko po, iwasan po talaga natin ang ma-stress. Ayan. Lalo na kapag, pero minsan kasi hindi natin maiwasan, di po ba mga ka-hope na ma-stress. Pero hanggat maaari po, iwasan po natin na ma-stress. Kasi po, isa po talaga yan sa napakaano para, dahilan para po bumalik po yung cancer. Pangalawa po, dapat po mga ka-hope, huwag po tayong magpuyat. See to it na maka 8 hours a day po tayo. Maganda nga po kung sobra, di po ba? O maka 10 hours kayo a day, di okay po yun. Pero hindi po yun sinasabi na matulog kayo ng 5 oras sa gabi, tapos 3 oras sa araw. Hindi po, dapat po sa gabi po yun na pahinga. Kasi po, iba po yung tulog sa gabi. And then, pangatlo po, iwasan po natin yung mga pagkain na nagko-cause ng cancer. Lalong-lalo na po yung unang-una po talaga na dapat na iwasan natin yung hilaw. Yan. Mga hilaw, half-cooked, hindi po yan pwede sa atin. Kaya kailangan po ang atin pong kinakain palagi pong lutong-luto na po talaga yon. Okay po? Para po maiwasan po natin na bumalik po yung cancer or lumala yung cancer. Ayan. Pang-apat po, iwasan po natin ang mga frozen na mga pagkain. Ayan. For example, yung french fries. Ayan. Mga tawag nito, yung sandwich na ano, yung binibili natin sa McDo na, kasi po alam niyo po, isa po ito sa nakakaano sa akin kasi minsan yung mula nung naoperahan po ako at nag-undergo ng ano, medyo nag-ano na po yung mind. Kaya kung napapansin niyo po, minsan nagsasalita ako, nabablangko po ako. Nagkakaroon po ako ng ano, nag-aano po yung memory ko. Ayan. Kaya yung mga ganun na pagkain na mga fried chicken, ayan, iwasan po natin yan. Pwede naman po tayong kumain, pero konti lang po. Yung mga red meat, yan, panglima, mga red meat po, iwasan po natin yon. Kasi po, hindi po din maganda sa atin yung red meat. Lalo na po kung meron na po tayong cancer, Para hindi po bumalik, kahit na po nag-free na tayo, para hindi po bumalik, is kailangan po iwasan natin yung mga treatment. Ayan. And more on ano po tayo, mag-food supplement po tayo. Kasi maganda po yan sa atin. Kasi ako po, mula nung before na operahan ako, gumagamit na po talaga ako. Kaya nga siguro hindi ako masyado nahihirapan dahil palagi medyo lumakas yung immune system ko palagi. Kasi po, nagpo-food supplement po ako. Malaking bagay po yan. And then, kumain po tayo ng mga prutas. Ayan. At gulay. Hanggat maaari nga po, kung pwede nga lang, ano na lang, isda gulay na lang tayo, di ba? At saka sa ulam. Paminsan-minsan na lang po yung chicken. Ako naman po, kumakain ako ng chicken, pero limitado po. Konti lang, yung maano lang yung pagkikrave mo kasi syempre hindi maiwasan, lalo na sa atin. Nasanay po tayo sa mga pagkain na kinakain natin. So, minsan, hindi maiwasan na magkikrave tayo. Kaya, yan. Yung mga pizza na yan, hindi po yan hindi maganda sa atin, pero pwede po tayong kumain. Paminsan-minsan po at saka konti lang. Kaya sana mga ka-hope, nabigyan ko po kayo ng idea. Sa susunod po na mga vlog ko, ayan, mag-aano po ako kahit paano, magko-contribute ako ng mga dapat at hindi dapat. Okay po, as of now, ayan, nandito na kami sa Tenement. Medyo okay pa po yung daloy ng trapiko kasi medyo maaga pa po. Pero hindi ko alam hanggang doon banda kung medyo ano na po yung traffic. Ayan. So, mga ka-hope, ang laki ng ano ng Landers Babes, oh, ng kanilang signboard. Ayan. So, mamaya, update ko po ulit kayo, ha, sa check-up ko po. So, mga ka-hope, grab ko rin ang opportunity na nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at sinamahan niyo po ako sa journey ko.